Ulitin ko po ang katanungan ay napakaganda, ano po, galing kay Brother Woody. Sa lahat ng propeta, bakit si Jesus lamang ang itinaas at muling babalik sa araw ng paghukom? Simple lang pong kasagutan dyan. Yan po ang plano ng Diyos. Yan ang plano ng Allah. Okay. Bakit siya lamang ang bukod tangi na nakapaggamot ng may sakit at bumuhay ng patay? Mali po yun. Dahil marami po sa Bibliya, nadikit lamang kay Elias, yung damit ni Elias, yung bangkay ay nabuhay. So marami pa, at marami pa pang mga kasaysayan dito na sa Bibliya, eh, hindi lamang po siya ang bumuhay ng patay. No po, not necessarily means na dahil sa bumuhay siya ng patay, eh siya ay Diyos na, o kaya ay Diyos na nagkatawan tao. Hindi po. Kundi yun po ay aming pinaniniwalaan sapagkat yun po ang tanda ng kanyang pagiging sugo. Sabi sa banal na Quran, hatadit ng mahal na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawat sugo ay may mga tanda. Halimbawa, si Propeta David, alayhi salam, sumakanya nawa ang kapayapaan, ang tanda ng kanyang pagiging sugo ay ang mga bakal ay napapalambot niya. Wala sa Bibliya yun, nasa Quran. No? Hindi mo matatagpuan sa Bibliya yun. Si Propeta naman, Musa alayhi salam, ang tanda ng kanyang pagiging sugo ay yung kanyang tungkod at yung direktang pakikipag-usap niya sa Diyos. Si Propeta Solomon naman, alayhi salam, Sulaiman, alayhi salam, ang tanda ng kanyang pagiging sugo, siya ay may kapamahalaan na maunawaan ang lahat ng lingwahe ng hayop na nilikha ng Allah at pati sa jinn. No? At si Jesucristo naman, ang tanda, alayhi salam, sumakanya nawa ang kapayapaan, bilang tanda ng kanyang propeta ay yung siya ay nakapagpapagaling ng may sakit, bumubuhay ng patay. At sabi niya, maging sa Bibliya, ginagawa niya yan by the finger of God. No? Ibig sabihin, hindi sa kanya. Ang kanyang mga pagpapagaling, panggagamot, ay mula sa kapangyarihan ng Diyos at hindi sa ganang kanya. No? So, yun yung mga tanda kasi para sila ay kilalanin bilang propeta. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumakanya nawa ang kapayapaan, para malaman mo kapatid na Woody, kung tutuusin, wala pang 25% o 10% ang dami ng pagiging mga miracle na ginawa ni Jesucristo kung ikukumpara kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung si Cristo nakagawa ng 10 na miracle, si Propeta Muhammad, mahigit 100 ang kanyang nagawa na miracle.
Pero hindi namin ibinatay ang aming paniniwala sa kanyang mga miracle. Yung mga miracle na kung saan ang kanyang mga daliri ay nilabasan ng mga tubig nang sila ay wala nang mainom. Ang buwan ay nahati nung panahong niya na hinihingi tanda sa kanya ng kanyang mismong sariling lahi, ang mga Quraysh. At sinabi niya, tingnan niyo ang buwan, yan ang isa sa mga tanda ng aking pagkapropeta, na ang buwan ay hinati ng Allah. Ngunit hindi pa rin naniwala sa kanya ang tao na kanyang mga katribo. At marami pa. Yung banga na walang, na isa lamang na tao pwede makakain sa tinapay na yon, ay nakakain ang lahat ng mga disipulo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marami pang mga, ika nga, mga tanda. At tulad na sinabi ko, kapatid na Woody, mahigit na 10 ulit pa ang nagawang mga miracle ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit hindi namin yan naging batayan ng kanyang pagiging sugo, dahil ang pinakamatinding tanda ng kanyang pagiging sugo na hanggang ngayon nananatili na tanda, miracle of all miracle, ay ang banal na Quran na ipinahayag sa kanya, na hanggang sa ngayon, kahit isang letra, hindi napalitan, hindi na bago, nananatili sa kanyang orihinal na kalagayan. Yan ang pinakamatinding tanda na aming saligan sa pananampalatayang Islam. Maraming salamat, kapatid na Woody.